Mga Kaili, isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. At matagal ko na to siyang hinahanap, Kaili. Ngayon ko lang natitsimpuan. Sa pamamalingki natin kanina, nakakahanap tayo sa wakas ng isang shell. At napakasarap nito, Kaili. Kaya kung meron kayong, meron kayo sa inyo, comment na kay Kaili kung anong luto na gusto nyo para gagawin natin dito sa ating channel, Kaili. Nakahanap kami, Kaili, ng scallop. Pero yung scallop natin, Kaili, nahanap ay wala ng shell. Malinis na, mas maganda yung Kaili, yung malinis na kaysa dun sa may shell. Kasi lugi ka, Kaili. <laughs> Dahil pati yung shell, bibilhin mo, pag malinis na, linis na linis na yung Kaili, wala yung shell. Kaya mas okay yung Kaili pag wala ng shell. Pero pag nasa tabi ka ng dagat, at halos hindi naman halos yan binibili, Kaili, dahil yan ay sinisisid yan sa ilalim ng dagat. Kaya kung mayroon kayong scallop, comment na kay Kaili, lulutuin natin. Kaya meron tayong simpleng recipe para sa ating scallop. Napakasimple lang, sana magugustuhan nyo ang aming simpleng recipe. Kaya gigisa lang natin, Kaili, butter, at meron tayong sweet chili sauce at banana ketchup, Kaili. Panoorin nyo, Kaili, ang ating scallop kung paano natin pasasarapin ang ating shell na scallop. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya lalo na yung mga solid natin dyan at silent viewers, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya tuloy-tuloy lang tayo at tuloy-tuloy lang din ang laban natin, Kaili, para pagdating na sa journey natin ay makakatulong na tayo, Kaili, sa tao na dapat nating matutulungan. Kaya tayo pumasok dito sa pagbablogging ay inyong journey natin, Kaili, na makakatulong tayo sa kapwa. Kasi sa panahon ngayon, Kaili, marami ding nangangailangan ng tulong natin. Kaya tuloy-tuloy lang, kahit mas mababa pa lang tayo yung channel natin, tuloy-tuloy natin, tuloy-tuloy lang natin, malay natin pagdating ng panahon ay magugustuhan din ni algorithm ang ating mga channel. Kaya lahat ng mga solid dyan at lalo ng mga content creator o yung mga vlogger na katulad ko na nagsisimula pa lang, ah, tuloy-tuloy nyo lang at huwag kayong mawala ng pag-asa. Kaya tara, Kaili, papakita ko muna ang aming simpleng sangkap para sa ating scallop episode. Kaya kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ko, Kaili. Papakita ko kung paano natin pasasarapin ang ating scallop. Kaya tara, let's go!
Go!
Kaili, papakita ko yung scallop natin yan. Ito yung scallop natin, Kaili, malinis na. Yan pa rin, di tayo talo. Malinis na yan, Kaili. Kaya At hindi na natin hugasan. At meron tayong si seaweeds Kaili yan. Napakasarap nito Kaili. Wow, wow, wow. Kaya puro seafoods tayo. Yan, may shell tayo. Kaya yung seaweeds natin Kaili. At yung scallop natin Kaili, napakasarap to Kaili. Yan, kaya lalagyan natin to siya kung paano natin pasasarapin ang ating scallop gamit ang ating sangkap. Meron tayong sibuyas, Kaili, white onion, red onion, pamintang wasak o durog, Kaili, bawang, yan. Meron tayong siling green at siling pula para nasanay na kami Kaili na medyo spicy lagi ang ating episode. At paminta uh, laurel na pampaswerte. At meron tayong luya Kaili. Maglalagay tayo ng luya. Depende rin sa inyo Kaili kung anong ilalagay nyo. At meron tayong two, sweet, uh, oyster sauce, bawang, at meron tayong butter Kaili. Yan. At siyempre meron tayong Papa Banana Ketchup. Tamis anghang, baka naman. At ang ating pampalasa Kaili, Knorr Liquid Seasoning. At meron tayong sweet chili sauce. Wow, wow, wow. At siyempre Kaili, suka. Dahil gagawa tayo rito ng sawsawan niya, suka, sibuyas, sili. Kasi wala tayong kalamansi Kaili na bili. Kaya tara Kaili, ayusin lang to at malinis na rin to Kaili. I-slice lang ni Boy Mukbang yung mga sangkap natin para mag-uumpisa na tayo sa ating paggigisa. Kaya tara, let's go! Yan na Kaili, nag-uumpisa na pala si Boy Mukbang Kaili sa pag-slice ng sangkap. Natapos niya na Kaili yung luya, yung sibuyas naman Kaili. Kaya konting sangkap lang naman yan Kaili, sibuyas, luya, bawang. Yan lang yung sangkap natin Kaili para sa ating scallop na napakasimple lang para sa ating episode. Kaya kung meron kayo sa inyo Kaili, panoorin nyo lang ito yung video natin para makakuha kayo ng idea kung paano natin pasasarapin ang shell na scallop. Kaya balikan na lang natin ulit Kaili pag nagpa-fried na tayo.
Sige na pa.
Tara Kaili, nagpapainit na tayo mantika. Igigisa muna natin ating mga sangkap Kaili. Tara, let's go! Yan na Kaili, ilagay na natin yung luya. Gagamit tayo dito Kaili ng luya. Yan. Yung luya natin Kaili, hindi na natin binabalatan. Hinugasan na lang natin. Kasi nasa balat ang aroma Kaili ng luya. Yan, yan lang natin Kaili, mag-golden brown yung luya at ilagay na natin yung sibuyas at bawang. Kaili, pwede pwede na to. Ilagay na natin yung bawang natin. Yan. Napakabango Kaili pag nakaano talaga yung bawang. Ilagay na natin Kaili yung sibuyas.
Mamaya na natin ilagay yung butter Kaili dahil nagigisa tayo ng luya para hindi ito siya masunog. Yan. Pag naluto na yung ano Kaili, saka natin ilalagay yung butter. Panoorin nyo na lang Kaili at comment kayo Kaili kung meron sa inyo at kung meron pa bang ibang mga meron kayong scallop. First time namin itong ano Kaili, lulutuin na scallop. Kasi mahirap talaga hanapin yan. Ayan Kaili, pwedeng pwede na. Ilalagay na natin yung scallop natin. Wow! Mikos lang natin yan Kaili. Mamaya na natin to timplahan Kaili dahil magtutubig po ito Kaili. Mga shell talaga Kaili dahil nasa tubig sila nakababad ay magkakatas pa yan Kaili. Yan, ginisa, gigisahin mo lang natin to bago natin tayo maglalagay ng mga sangkap para lalabas yung mga katas niya at pag naglagay tayo ng mga sangkap Kaili ay swabe. Takpan muna natin yan Kaili at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan na Kaili, balikan na natin. Wow! Oh. Yan yung ano ko Kaili, yan. Nagtutubig siya. Yan. Ito Kaili ay nag-expand na siya. Ibig sabihin, lumabas na yung mga tubig niya Kaili. Pwede na tayong maglagay ng oyster sauce para lumasa na siya. Yan. At siyempre, ilagay na natin Kaili ang ating pamintang durog. Na crack paminta Kaili. Wow! At imikos lang natin yan. Mamaya na natin ilagay yung butter Kaili pag medyo maubos na yung sabaw nito. Tsaka tayo maglalagay ng ibang sangkap Kaili. Ganun lang kasimple kung paano natin pinapasarap ang shell na scallop. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Kaili, balikan na natin. Wow! At konting-konti na lang Kaili, maubos na rin yung sabaw niya. Yan. Ilagay na natin Kaili ang ating siling green at siling pula. Yan, para may spicy na Kaili. Yan o. Wow! Mamaya Kaili, pag naubos yung sarsa niya, maglalagay na tayo ng ano Kaili. Mamaya na natin tikman Kaili kung anong kulang pwede nating dagdagan. Yan, takpan muna natin yan Kaili.
Yan ang Kaili, balikan na natin. Pagkalipas ng wow, ang bango. Maglalagay na tayo dito Kaili ng tamis anghang, banana ketchup. At inikos lang natin yan Kaili. Yan. Wow. Panalo na naman tayo nito Kaili. Para sa ating simpleng recipe. At tikman muna natin Kaili. Lagay na tayo dito Kaili ng sweet chili sauce. Yan. Sweet chili sauce natin. Baka naman. Yan. Pre, maglalagay na tayo ng ating Knorr liquid seasoning. Yan. Para malasa na Kaili. Habang maubos yung sarsa niya Kaili ay goods na yan. Wow. Panalo Kaili. Napakasimple lang para sa ating scallop kung paano natin pinapasarap Kaili. At tikman muna natin Kaili kung anong kulang. Abo! Panalo Kaili. Saktong-sakto lang to Kaili kasi maglalagay pa tayo dito ng butter. Meron siyang tamis, anghang kasi yung butter Kaili medyo maalat. Kaya goods na to. Ilalagay na natin Kaili yung butter natin para mamaya magsha-shout out na tayo sa ating mga solid at silent viewer dyan. Yan. Yan yung purpose ng butter natin Kaili, kaya ba, kaya natin siya pinapahuli. Yan. Kasi nag nagigis nag ano tayo ng luya Kaili. Wow! Isang simple na naman Kaili ng ating recipe na scallop. Yan Kaili, hinaan lang natin yung apoy Kaili at magsha-shout out tayo para sa ating solid at silent viewers dyan. Wow! At maglalagay na tayo Kaili ng laurel na pampaswerte. Yan. Yan Kaili ay laurel Kaili ay dagdag ng aroma. At takpan muna natin yung Kaili at magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers. Magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid dyan at silent viewers. Shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Abisda living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
And Mother Vlog, Jimboy Lorizo, Bartolome Frutas, Giovanni Yimbao, Lorena Palacio Masanegra, Monda Vlog, Red Official Vlog, Biyaherong Bisdak, Erlidon Laurino Bayuna from Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out, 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 shout out,
Kaya maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtangkilik mo lagi, ma'am, sa aming mga ginagawa, at meron naman kaming special para sa iyo, ang ating scallop. Kaya sana magugustuhan mo, Ma'am Michelle, ang aming simpleng recipe, Kaili style scallop, kung paano natin pinapasarap ang ating scallop na episode. Kaya shout out sa dyan, Ma'am Michelle at Kawakubo, at ingat ka palagi dyan, ma'am. And E C X ng Cameroon.
Shout out,
Kay uh, Alabang Boys, Sonora Boys, and Walk Riders, K M D Department, Jipuyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jidan Radi, and Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Avilla,
shout out, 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 shout out,
R J Valentino Bal, Gilbert Solubri, Marlon Pones.
shout out, shout out, Shout out.
Yan mga Kaili, ang ating mga solid at silent viewers, at maraming maraming salamat sa inyo, lalo na yung mga O F W natin, Kaili, na tumatangkilik lagi sa aming mga ginagawa, at maraming maraming salamat sa inyo. Nangingin kami lagi sa inyo ng maraming maraming salamat. Kaya Coffee Boys, kaya Coffee Boys, napakasimple lang ang ating episode. Isang scallop na Kaili style. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Kaya tara Coffee Boys, balikan na natin. Pwedeng pwede rin itong pampulutan, Kaili. Kaya kaso lang sa atin, pangmukbang. Kaya tara Kaili, balikan na natin ang ating nilulutong scallop na Kaili style. Kaya tara, let's go! Kaili, balikan na natin ang ating ginagawang scallop. Wow! Mikos lang natin yan, Kaili. Mukhang okay na. Wow! Okay na to, Kaili. Yan. Napakasimple lang ang ating ginawa. Pinapasarap na scallop Kaili style. Okay na to. Titikman lang ating hurado, Kaili, kung okay na ba yung ginawa natin. Yan na, Kaili, titikman ni Boy Mukbang ang ating scallop recipe Kaili style.
Napakasimple lang Kaili ang ating ginawa.
Ang kaya, okay, ganito, lamig kayo.
Yan na Kaili, maghain na kami ng kanin Kaili para sa ating simpleng recipe, scallop. Tara Kaili, sumabay na kayo. Wow, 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 maghain na kami ng kanin Kaili at habhaba na. Yan na Kaili, yung seaweeds natin malinis na. Wow, napakasimple lang. At ang ating scallop Kaili, wow! Kaili style. Napakasimple lang Kaili ang ating adobong scallop na Kaili style. Comment kayo Kaili kung ano pang luto na gusto nyo. First time namin itong lulutuin Kaili, yung adobong scallop na pinat ating pinasarap. Sausawan natin Kaili sa ating seaweeds. Yan, rice ni Boy Mukbang. At gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe na hinain sa inyo at yung rice natin Kaili. Kaya tara Kaili, sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe. Wow, wow, wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa at magluto ng simpleng recipe, adobong scallop na Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Father God, bless you. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Hindi mo kami bless you. Maraming salamat Lord and God bless you. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na!
Haba na.
Napakasimple lang yung ginawa natin Kaili. Oh, gumawa lang tayo ng scallop version Kaili. Wow! Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na at meron tayong seaweeds natin. Wow! At sausawan natin sa ating seaweed, suka, sibuyas, sili lang Kaili at asin. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, Laila Katagayama, Mads in Japan, and Bisdak living in Japan, and Jimboy Lauriso, and Ma'am Michelle Kawakubo. Kaya tara ma'am, kain tayo. Sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe. Okay, Kaili.
Hintay-hintay tayo.
Napakasimple lang Kaili ang ating ginawa. Wow! Panalo. Boy Mukbang Kaili, lagi nagmamadali. Panalo lagi Kaili. Si Boy Mukbang, kung meron kayo sa inyo ganito Kaili, try nyo Kaili na ganitong luto. Ang ating scallop. Hmm. Panalo Kaili. Suabe. Hmm. Sarap. Hmm, ganito Kaili.
Hintay tayo.
Hmm.
Sarap Kaili. Sarap talaga Kaili pag mga ano, mga seafoods. Bihira lang kasi natin ito makikita Kaili yung scallop na yan. Hmm. Wow. Hmm. Pwede-pwede na ito Kaili. Gawin sa pamamahay nyo. Kung meron kayong scallop sa inyo dyan, panoorin nyo lang yung video natin kung paano pinapasarap natin yung scallop. Hmm. Spicy Kaili, napakasarap. Kung meron mga may bata sa inyo Kaili, pwede naman kayong wag maglagay Kaili ng sili. Napakasarap Kaili yung sarsa.
Mm.
Kaya si Boy Mukbang Kaili, oh. Panalo na naman. Mm. Wow. Kaili, oh. Muchok-muchok pa. Wow. Mm. Sarap Kaili. Sarap talaga Kaili pag first time mo. Bihira lang din kasi ito Kaili dito sa amin. Sa Taguig. Mm. Ah. Mm. Ayos. Spicy Kaili. Sarap.
Mainit ng Kaili. Mm. Ayos. Mm. Panalo Kaili. Napaka-simple lang pero ang sarap. Bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili. Mm. Ah. Mm. Ah. Tirahan ko yung nanay ko Kaili ng ilang piraso Kaili para makatikim. Boy Mukbang Kaili, lagi nagmamadali. Sold out lagi Kaili. Mm. Ayun. Panalo. Mm. Mainit lang kay. Mm. Mm. <laughs> Mm. Ayun. Panalo Kaili. Wow. Yan, mga ilang piraso Kaili. Tira ko sa nanay ko. Tirahin na natin to Kaili. Sarap. Oh, musok-usok pa. Wow. Mm.
Para tayong kumain na kayo ng bulalo. Dahil spicy. Sarap. Mm.
Oo.
Sold out kayo yung ano natin. Seaweed. Bitin pa si Boy Bang Kaili. Mm. Wow. Ah. Kaili. Ooh. Mm. Panalo, Kaili. Ito, Kaili, bibigay ko sa nanay ko, Kaili. Dalawang piraso lang. Para makatikim siya. Ligpit mo namin to, Kaili, bago kayo magpapaalam sa inyo.
Sayang ito po.
Yung Kaili, at sunod na naman tayo at meron tayong pangimagas, Kaili. Saging saba, kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share. Kaili, <laughs> para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaili, saging na saba, sarap. Mmm. Wow. Bye-bye.